Sa video na ito, ating aalamin ang pinakamalaking pagkakamali sa kasaysayan. Bago natin alamin kung ano ito, huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Marahil ay napapansin nyo rin na marami na ngayong nagsilabasan na mga gamit o produkto na hindi na kailangang gumamit pa ng elektrisidad. Napapagana na ang isang bulb dahil sa solar panel. Pero paano kung ang malaking parte ng lupain o disyerto ay nilagyan ng mga ito? Ang pinakamalaking disyerto sa mundo tulad ng Sahara, Gobi, Arabian o Kalahari ay nakikita bilang mahalagang mga lugar upang maglagay ng mga solar panel. Mayroon silang maraming espasyo upang ilagay ang mga ito. Ang paglalagay ng solar panel sa mga disyertong ito upang makakuha ng enerhiya mula sa araw ay tila isang magandang opsyon para sa ilan. Ngunit ito ba talaga? Ang supply ng sikat ng araw mula sa mga disyerto ay maaaring sagana, ngunit ang paggawa ng aksyon na ito ay isang malubhang pagkakamali at sasabihin namin sa iyo ang dahilan kung bakit. Tulad ng bawat pagkilos ng tao, ang pag-install ng isang malaking bilang ng mga solar cell sa disyerto ay may mga kahihinatnan. Ang mga pabor sa pagsasanay na ito ay nakikita lamang ang mga positibong aspeto, ngunit may ilang mga negatibong aspeto na dapat ding isaalang-alang. Ayon sa German physicist na si Gerhard Knies, sa loob lamang ng anim na oras, ang mga disyerto sa buong mundo ay nakakakuha ng mas maraming solar energy kaysa sa naipon sa isang taon na aabot sa one hundred seventy-three thousand terawatts. Dapat ding tandaan na ang mga ito ay mga lugar na may kaunting ulan, malaking espasyo, medyo patag, may kaunti o walang ulap, limitadong populasyon ng tao at wildlife. Ang mga katangiang ito ay humantong sa paniniwala ng iba na ito ang perpektong lugar upang mag-install ng mga solar farm. Ito ay nakikita na maaaring mapagkukunan ng enerhiya na maaaring matugunan ang pangangailangan ng enerhiya sa buong mundo. Gayunpaman, ang Sahara na gagawing isang solar farm ay magkakaroon ng masamang epekto sa pandaigdigang klima. Ang mga itim na ibabaw ng mga device na ito ay sumisipsip ng karamihan sa paparating na sikat ng araw, ngunit halos labing limang porsyento lamang ng enerhiyang iyon ang na-convert sa kuryente. Ang natitirang nilalaman ay ibinalik sa kapaligiran sa anyo ng init.
Ang ibinalik na init na ito ay lilikha ng matinding pagkakaiba sa pagitan ng Sahara at ng mga nakapalibot na karagatan. Ito ay bubuo ng isang pagtaas ng temperatura. Ang pagmamanipula sa mga pattern ng klima ng ating planeta, kahit na ang layunin ay kapuri-puri, ay maaaring magkaroon ng lubos na mapanirang kahihinatnan. Ang mapangwasak na mga kahihinatnan ng pagbabago ng Sahara sa isang solar farm ay makikita kahit na twenty percent lamang ng surface area nito ang binago. Bukod dito, kahit na ang mga sakuna na epekto ng mga solar panel sa disyerto ay nabawasan, kailangan nating harapin ang komplikadong logistic ng pag-iimbak at pagdadala ng lahat ng enerhiya sa mga malalayong lugar. Sa madaling salita, ang pagtakip sa Sahara ng solar panel ay magkakaroon ng malubhang epekto sa klima. Bagamat ito ay tila isang ambisyoso at maaari naman talagang mangyari. Pero sa ngayon ay kailangan nating gumawa sa mas makatotohanang mga proyekto, tulad ng vertical solar panel na nagpaparami ng kuryente na mumultiplikahin ito ng pitong beses.